Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung mga ibang mga slang sa Tagalog. At sa tingin ko sa Pilipinas, at siguro ganun din sa ibang mga lingwahe, may iba't ibang klase at iba't ibang pinagmulan yung mga slang. Sa Pilipinas, minsan merong mga slang na galing lang sa kalye. Ibig sabihin yung ginagamit ng mga ibang tao sa kalye, sa araw-araw. Tapos, yun, nakuha na ng ibang mga tao at naging slang. Depende sa parte ng Pilipinas o depende sa klase ng sitwasyon o depende sa mga tao. Meron naman yung mga slang na galing sa mga trend. So, meron yung mga sobrang naging trendy lang dahil sa isang artista or dahil sa isang meme, dahil sa isang sikat na video, ganun. So, yung parang mga trendy na slang. Kaya, dahil trendy, nagiging slang at ginagamit din ng mga ibang Pilipino. Ginagamit din dahil, yun nga, dahil nasa trend at sikat. At kaugnay nun yung mga internet slang. So, yung mga Pilipino, yung pinaka-aktibo sa social media sa buong mundo. Dahil doon, madaming mga slang na nakukuha sa internet at nade-develop sa internet, sa Twitter, sa Facebook, sa Instagram <laughs> at sa iba't ibang social media. At interesante din dahil minsan meron yung mga slang na parang play on words sa mga Ingles na salita. Dahil yun, madaming Pilipino marunong mag-Ingles. So merong mga playful na slang na may halong Ingles, may halong Tagalog, at minsan may halong regional language din. So yun ang mga interesanteng klase at parang pinagmulan ng slang sa tingin ko. At syempre yung mga slang na alam ko, siguro mga luma na kasi hindi ako nakatira sa Pilipinas ngayon. So may mga bago na. Pero ito yung mga alam ko. Halimbawa, una, yung pare o pre. Ito yung para sa mga lalaki. Parang bro sa Ingles. So ginagamit ng mga lalaki, mga magkaibigan. Pare, pre, bro. So pare, kamusta, pare? Yun. So parang mas casual na paraan ng yun, pagtawag sa isang lalaki na kaibigan mo.
Yung susunod, yung chibog o yung chibugan. Yung chibugan, parang to eat. So, invitation to eat. So, parang, halimbawa, kainan na, o kain na tayo. Pwedeng chibugan na, o chibog na tayo, mga pare. Ganon. Chibog. Susunod naman <laughs> yung chika. Yung chika, yung gossip. At yun, maraming chika sa Pilipinas. Mahilig ang mga Pilipino sa chika. Kaya gamit na gamit tong salitang chika. At yun, yung chika, gossip. Yung susunod naman yung sana all. So ito, gamit na gamit ng mga bagong henerasyon. Yung sana all, yung hindi siya negatibo, parang positibo nga siya eh. Kasi yung sana all parang wishing the best for someone's success. So parang sana all, ibig sabihin, masaya ka doon sa sitwasyon ng isang tao. At parang pwede din na wishing everyone could experience what someone is experiencing. Halimbawa, kung may bagong cellphone yung kaibigan mo, pwede mong sabihin, sana all. So parang ina-acknowledge mo na, wow, ang ganda ng phone mo. Na ang galing, may bagong phone ka. Pero sinasabi mo din na, wow, parang I wish I have one too. Parang sana all, sana all may bagong phone. So pwede ding sarcastic na ginagamit yung sana all. So depende sa sitwasyon. Susunod naman yung beshi o besh. Ginagamit to ng mga babae parang yung kaibigan mong babae o yung best friend mo na babae. Kaya besh, parang galing siguro sa best, best friend, besh. At yun, beshi sa mga malapit na kaibigang babae. Ito naman, medyo mas luma ng slang, yung petmalu. Yung petmalu, parang baligtad na malupet. Yung ibig sabihin ng malupet o petmalu, yung awesome. So, pwedeng adjective na, oh, petmalu ka talaga, o petmalu yung kanta nyo. Hindi ko alam. <laughs> Pero yun, ito medyo mas luma na. Hindi ko masyadong narinig sa mga mas bata. Susunod yung push mo yan. Push mo yan, ibig sabihin yung go for it. Halimbawa, gustong bumili ng kaibigan mo ng bagong kotse. Pwede mong sabihin, push mo yan.
Yun parang go for it. So, gawin mo yan, sige. Pero pwede din naman na parang sarcastic, syempre. Parang push mo yan kahit hindi mo kaya. Syempre, depende sa sitwasyon. Susunod yung lods. Lods. Galing sa salitang idolo o idol. So, ganun din, parang imbis na gamitin yung idol, parang lods. So, parang ina-admire mo yung tao na lods o idol. Susunod naman yung sentence na how to be you po. How to be you po. So, ito nasa Ingles, pero merong po. So, sa Ingles yung translation parang, what's your secret? Halimbawa, may kaibigan ka na magaling maggitara, magaling kumanta, magaling mag-drums. So, lahat na. So, pwede mong sabihin, how to be you po. So, parang, anong sikreto? Bakit ang galing mo? Bakit alam mo lahat yan? Susunod yung walwal. Yung walwal, yung ibig sabihin, uminom ng madaming alak, parang to get drunk. At yun, mag-enjoy masyado. Sobra. Pero bukod sa parang getting wasted, getting drunk, ginagamit din yung walwal na parang gumastos ng maraming pera. So, nagwalwal siya ng pera kagabi. So, ibig sabihin, gumastos siya ng maraming pera. Pwede ding magwawalwal kami mamaya, sasama ka ba? Ibig sabihin, we're getting wasted mamayang gabi, sasama ka ba? Yun. Yung susunod, may kaugnay sa chika, yung marites. Yung marites, yung galing sa parang sentence na, mare, anong latest? Ibig sabihin, tungkol din sa chika, parang nakikibalita ka, nakikichika ka. Gusto mong maging updated sa gossip, sa chika. Yun ang mga marites, parang noun, para i-categorize yung mga tao na mahilig chumika. Or pwede ding adjective, yung marites. Susunod naman yung carry. So carry, parang Pinoy pronunciation ng carry. Pero yung carry sa Tagalog, yung parang kaya. Halimbawa, madami kang trabaho. Pwede kang tanungin ng kaibigan mo, kaya mo pa? Pero pwede din gamitin yung salitang carry. Carry mo pa? At kung kaya mo pa, pwede mo sabihin, carry pa, carry ko pa. So, yun ang Parang slang na alternative sa kaya, carry. At sa Pilipinas, meron din yung mga tinatawag namin na gay lingo. So parang mga gay slang, gay lingo na yun, madalas ginagamit ng mga gays sa Pilipinas. Naisip ko yung pak ganern. Yung pak ganern, hindi ko alam paano ipaliwanag pero parang yung parang that's it. Parang precisely sa Ingles. Kung talagang, halimbawa, naiintindihan ka talaga ng kausap mo. So, parang precisely, naiintindihan niya yung sinasabi mo. Parang pwede mong sabihin, pak ganern. Pero kung <laughs> minsan medyo parang deep or philosophical yung sinabi ng kaibigan mo o sinabi ng tao, na parang sarcastically pwede niyang sabihin na pak ganern, parang ito yung parang precisely gagawin natin o yung precisely ideya ko. Pero alam natin na parang sobrang philosophical o sobrang parang ideal. Hindi naman magiging totoo. Parang ganun. Yung isa pa, susunod, yung parang gay lingo, sa tingin ko, yung charot. Yung charot parang just kidding. Yun, yung charot. Imbes na sabihin na biro lang o joke lang, pwedeng charot. Pero ito, sa tingin ko, gay lingo din. Yun, hindi ginagamit ng lahat. At yung huli, na gay lingo, sa tingin ko, yung bet ko yan. O yung bet. Yung parang expression ng approval sa ideya ng tao. So, pwede mo sabihin, bet ko yung ideya mo. O gusto ko yung ideya mo. So, imbes na sabihin na maganda yung ideya mo, pwede mo sabihin na bet ko yan. Bet ko yung ideya mo. So, yun lang yung episode natin ngayon. Salamat sa oras nyo. Mayroong transcript kung kailangan nyo. At pwede kayong sumuporta sa Patreon, sa podcast. Salamat at paalam.